Ngano man hindi nga napildi man gihapon ko ni Dudong Pawis kagahapon. Di jud ko katuo nga ispatter na kay si Dudong Pawix. Duda ko naa ni sikreto si Dudong Pawix. Wa pa mi kabalo.
Aya rong hapuna eh. <laughs> Dili lang sa day ko. Moadto ron nila Maria. Kay kabalo gyud ko. Natingala gyud to siya na grabe na ko kay spotter. <laughs> Sa dili pa ako sa ning i-exercise ang akong kamot. Ah, grabe. Ah, wa ko sipyat. Ah, grabe. Effective jud kay ang akong dagon.
Hala, kuyawang Dudong Pawiks oy, spotter man kayo. Bantog ra na pildi niya si Maria kay kuyaw man di kay ang gipraktisan, gamay man day kayo. Tapos ang gihimo niyang bula ang mga bato.
Uy, intaha, kay naa si Dudong Pawiks. Kay manulong may ila Maria karon. Tuon ako bi.
Ah, grabe ang tiradaha oy. Way kasipyat-sipyat.
Dudong Pawiks!
Oy, Lucio. Unsa man?
Unsa man? Sulong na puta.
Relax lang sa taron, Lucio. Ato silang pahinam-hinamon ba? Kaya ang gusto na kong kalabanon, ang iyang mama.
Dudong Pawiks, sinang Marlene na pud imong gustong kalabanon?
Mismo, ang iyang mama ang akong gustong kalabanon.
Na, ay siguro nimo to makaya, Dudong Pawiks oy. Kay 5 times MVP ba ya to?
Mao ganing sulayan ako, Lucio, ang iyang pagka 5 times MVP.
Uy, nana pong tulo oh. Uy, sana sad kay gistriyahan ani. Magpaduol ko gamay bi kay para madunggan ako kung sa ilang istorya. Unsa ka na ilang gistoryahan no?
Dudong Pawiks, kung mahitabo nga makalaban nimo si Nang Marlene, labo kay mapildi nimo siya.
Daw Dudong Pawiks, kay kakita man ka sa iyang tirada. Katong nagpasikat siya.
Sinang Marlene dahil lang gistoryahan. Gusto jud ni Dudong Pawiks nga sinang Marlene iyang makalaban.
Lucio, Tite, sa finals lang kami mangkita. <laughs>
Muadto na ko kay akong pahibalon sinang Marlene ug si Maria sa mga plano ni Dudong Pawiks.
Lucio, Bete, ayaw mo kabalakaan ang nang Marlene.
Kay sampulan ta mo. Kining tulo ka bato, akong i-shoot diya sa pitsil. Isa ka bola, shoot ning tulo. Tanawa.
Imposible, Dudong Pawiks.
Ayaw iistorya, Dudong Pawiks, buhata.
Ate, Lucio, gusto gyud mo pamatuod aron makakita mo. Tanawa. Diba?
Ayaw, ako Dudong Pawiks oy.